May panig uli ba? Oo. Pag
Hello mga ka-adventure, another night spearfishing adventure na naman. At bago po ang lahat, kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga susunod na adventure videos na i-upload po namin. Kaya tara, samahan niyo po kami. Let's go! At dito, nakarating na tayo sa pinakadulo ng tinatawag na tulay ng Moalboal. At dito tayo maghahanda ng mga gamit natin sa pagdadive. Actually, hindi po ito isang tunay na tulay or bridge, kundi isa po itong pantalan or daungan ng mga pump boat. Ito po ang starting point ng mga nag-island hopping dito sa Moalboal.
Let's go, unang dive natin at dito nasa mababaw pa lang tayo. So kitang kita pa yung seagrass or lusay dito sa area na to. At pagdating natin sa unahan, nakakita kagad tayo ng pusit. So ito po yung pang buena mano natin. So good size na rin ang pusit na to. At dito mga ka-adventure, may nadaanan na naman tayong magagandang corals at buhay na buhay yung corals sa area na to kaya hindi natin pinalagpas. So nag-dive tayo at nag-video para makunan itong magagandang corals na to. At eto, nakakita tayo ng isang klase ng pugita na kung tawagin dito sa amin ay tabugok. So ito po yung klase ng pugita na kadalasan ay nagtatago sa ilalim ng mga bato or corals. So magaling po silang mag-camouflage na kakulay ng bato. At dito nakakita rin tayo ng isang isda na mahilig mag-camouflage sa bato. So ito po ay isang tagbago. Ang isdang ito ay mahilig magtago or mag-camouflage sa bato mga ka-adventure.
At hindi lang pala isa itong tagbago na nakita natin mga ka-adventure. Meron pa palang kasamahan na nakatago sa loob ng butas mga ka-adventure. At syempre hindi mawawala itong isda na kadalasang nahuhuli natin, danggit. At dito nakakita tayo ng isdang solid. So hinawakan natin kasi malikot itong isdang to, baka makawala pa. So dito mga ka-adventure, umahon na po tayo dahil malapit na pong mag-umaga. Ayan, sumisikat na po yung araw at mailap na po yung mga isda. So ito po lahat ng nahuli naming mga isda mga ka-adventure. Sari-saring isda at merong pusit.
Ni mo ah.
At bago po natin tapusin tong video na to, kung bago ka lang po sa aming channel ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para ma-update po kayo sa mga susunod na videos na i-upload po namin.
Daghang kay krupos ba? Kita krupos doon. Covered la to tusok.
Maraming salamat po.
Adventure. Ay, hindi pa natin nakahuli ng paring pusit. Thank you. Aday. Spiro.